Lumalakas na ang ulan.
Ngayon ka lang umuwi?
Oo.
Ito ang kapatid ko, gawa na raw siyang bangka eh.
Ha?
Yung kotse mo rito, na ano?
Andun. Nasa YouTube. <laughs> Ang bahala kami. Para makita sa computers. Buti nilipat na rin ko.
Waterproof ba yan?
Hindi nga, kaya pinapayungan ko eh. Ang putay na! Si Alan!
May ganon.
Kaya ganyan ang pangyayari dito sa Mercedes. May languyan na po dito. Ayan na, nagba-backstroke pa ho. Ayan na si Eric Buhaya. Ayan na ho, paparating na. Eric Buhaya. Sige pa, kaya mo yan, Toy. Kaya mo yan. Para nasa dagat lang siya. Hindi niya mamalayan. Ayan na, nag-backstroke pa. Antibay. Panalong panalo.
Palong-palo!
Palong-palo. <laughs> Ayun pa, isa pa. Nag-dive doon, simula doon, ayan na. Tang ina, parang tanga lang. Ayan na.
Parang wala lang.
You know, parang wala lang nangyayari. Hindi nila namamalayan ng ano.
Anong kaganapan sa mundo?
Na kumakaway pa. Ayan na, oh. Kitang-kita nyo nagdadive pa. Putang na parang dolphin. Oh, parang dolphin lang, oh.
Parang malalim na, oh.
Ayun, oh. Ayan. Kaway naman dyan. Ayan. Ano, parang loko-loko lang, oh.
Ah, buti. Ke, ke, ke.
You know? Ek, ek, ek. Tang ina mo, gago, kami. Loko. Sila minura, eh.
Meron.
Ganyan. Nakakaalis na kauwi lang. Kasama ba kayo?
Oh, isa pa, dali.
Bili, isa pa, isa pang dive, isa pang dive, bili. Mag-dive ka doon, no? You know, putang ina, no? Tatumbling po, oh, you know.
Shirt ko.
Okay, panalo. Tanga, lumubog na, wala na.
Ano, nakita?
Yung, oh, okay, tanga.
Naka-video.
Naka-video to eh.
Ah.
Kanina pa, oh, four hours lang. Ayun, oh. Babakleri pa, no? Lupit. Hindi ka na. Sakay na tayo. Baka hindi kumain yung dalawa.